Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ito pong naging pagbulong nitong si JDL na maririnig niyo po kahit paulit-ulitin niyo po yung video live nila, maririnig at maririnig niyo po dyan ang bulong nitong si JDL kay Maine Mendoza. Ang tanong tuloy ng mga netizens, ano bang dapat itago? Diba? Ano ba ang dapat itago? At ano naman kung makita ni Alden? Ano nga ba yun? Okay, ano nga ba yung tanong? Yan ang pag-usapan natin later. At syempre, hindi rin mawawala ito pong mga kontrata. Kontrata dito po kay Maine Mendoza, kontrata kay Aldenrichards. Ano po yung pinagkatulad? Ano nga ba yung pinagkatulad ng kanilang kontrata na sa nakikita nga rin po ng mga netizens at nakikita rin naman po ng mga showbiz personality, eh may pagkakatulad at pagkakahawig talaga itong dalawang ito. Ano nga ba yun? Pag-usapan natin yan. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh, araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. Kahit po dumating tayo sa punto na tayo-tayo, no? Tayo-tayo talaga yung sumusuporta at talagang nananatiling loyal kay Maine at kay Alden. Kahit lilimang piraso na lang tayo dahil naniniwala sila sa sarsuela, wala ho tayong pakialam dyan. As long as we're here for Maine Mendoza at aldenrichards to help them, okay, and to support them. Wala tayong ginagawang masama. Ang importante dito, nakasuporta tayo kay Maine at kay Alden. Ano lang kasimple, no? Araw-araw po natin pag-uusapan yan. Kaya kung meron pa po kayong mga kakilala, mga AlDub fans dyan na hindi pa po nakasubscribe sa atin, na hindi pa po kasama, no, dito po sa ating channel, sabihin niyo po sila, meron tayong bahay dito. Pwedeng pwede tayo dito mag-voice out. Okay? About Maine and Alden. At syempre, hindi mawawala dyan yung pagiging neutral natin sa dalawa. Okay? Hindi pwedeng si Alden lang, hindi pwedeng si Maine lang. At narito nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss, wala pala siyang pangalan dito, no? Pero sabi niya rito, senior po ako, 77 na. No? Mula 2015, AlDub lang, masaya na ako. Ilang beses ko na napanood ang Iyam, sa totoo lang, ngayon lang ako nag-fangirl kay Maine. Kahit nung kabataan ko na wala akong iniidolo, si Maine lang. Malinis ang background niya, matalino, mabait at matulungin. Iba siya sa lahat ng mga starlet, no?
Sila pa ang nanliligaw kay Alden. Yun, okay. Yung mga starlets daw po, sila pa raw ang nanliligaw kay Alden. And iba, no, nakabuka <laughs> ka kay Alden. Buti na lang hindi bastos at malisyoso, no, si Alden. Kay Maine lang nakita ni Alden ang lahat ng hinahanap niya sa isang babae. 2015 pa lang. Sinagot siya ni Maine, ano, sinigurado niya ito na makuha kaya pinakasalan agad. Hindi ako naniniwala sa sarswela nila dahil huli na sila. Alam ni Alden na mangyayari yon kaya pinakasalan niya. Well, I agree with you. Nakikita ni Aldenrichards na paghihiwalayin sila because of the gahaman, no? Gahamang-gahamang management because of money, di ba? Kaya Aldenrichards made the move. Para naman ho sa ikalawa natin komento, mula naman po ito kay Miss Ellen Amurao. Sabi niya rito, good evening Mr. Pinas, yan ang pinakahihintay ko ang ipatawag si Panot sa Senate dahil sa mga pinaggagawa niya. Sure, akong magigisa siya, no, ng husto sa Senate dahil once na mapatunayan na siya ang pasimuno ng fake news, check, yun ang kulungan ng bagsak niya, no? Kaya dapat ngayon pa lang ay gumawa sila ng silang mag-inang user, no, ng way para tapusan ng sarswela. Well, sa nakikita ko po Miss Ellen Amurao, sila po yung mga hustler. Okay, kung meron tayong tinatawag na mga serial killers, kung meron tayong mga tinatawag na eksperto pagdating sa pagnanakaw, sila naman po yung pwedeng pwede ko pong i-tag, no, na serial in fake news. <laughs> Ganun ho yun, ano, pa, itong sila Panot. Kasi sila ho yung malinis gumalaw eh. Malinis gumawa ng kanilang storya. Okay, so let's face it, no? Hindi yan papahuli. Naniniwala ako diyan at may pera sila. Okay? May pera sila, so hindi yan magpapahuli. Para naman ho sa ikatlo nating komento, mula naman po ito kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, assuming yan, ano, yan ang bagay sa mga alagad ni Panot. Good for them. Pahiya sila kay Menggay na sinampal lang naman sila ng katotohanan. Puro kasi sila imbento ni wala namang maipakitang resibo sa sundo-sundo kuno ng poon nila, no? Nila si baby girl. Whatever, alam natin ang totoo at marami tayong resibo. Pagpapatunay na si Hubby RJ ang talagang naghahatid sundo sa kanya. Natatawa naman din ako dun sa nakita ko sa social media, no? Ang picture na kasama daw si Panot sa concert ng Coldplay. Well, obvious na luma ang picture ni user na kasama at dikit kay Menggay, ano? Mga edita talaga sila ng taon, and all I can say is ha ha ha, and I pity them for their frustration. How could they do such lies? We know how the real couple loves that band. No, and thanks RJ, you're not speaking but with Within your chest, ano, shows your real status. So, totoo naman yun. Makikita at makikita yun sa dibdib ni Alden, ano? Yung kanyang singsing na kanyang pendant. Okay? And we know the truth. Si Maine Mendoza at Aldenrichards ay talagang patay na patay sa bandang yan. Kaya nga, di ba, they spent together watching Coldplay ng ilang beses na. Ilang beses na. Di ba? Na talagang si Maine nga po, anong tawag natin? Karga-karga, no? Nakapatong si Maine Mendoza sa balikat ni Alden nun habang nanonood ng Coldplay. Okay? At big deal talaga sa kanila yung bandang yun. Alam natin yun, ano? Pero aldenrichards didn't speak. Di ba? Hindi talaga siya nagsalita. Eh, malay natin, no? Well, speaking of Maine Mendoza and aldenrichards, now let's talk about the contracts. Ano nga ba yung pinagkatulad ng kontrata nitong si Maine Mendoza at si aldenrichards? Number one, they allowed, no, their managements na pipirma sila sa lahat ng conditions na meron doon sa kontrata nila. Okay, yun yung number one. Maliban sa isang bagay. Okay? Mga bagay na nangyayari outside and behind the camera. Kasi gusto ho ng management nila, even behind the camera, no, monitor po sila. Yun naman po siguro yung bagay na sana huwag nilang ipagkait kay Maine at kay Alden, di ba? Kahit siguro kay Maine na lang, o kaya kay Alden na lang alone. Siguro naman deserve nila na magkaroon ng private time, di ba? Kahit na nakastate pa doon sa kanilang kontrata na dapat ganito, dapat ganyan. Di ba? Hindi dapat. Yun man talaga yun, hindi dapat. Okay? Kasi nga, at the end of the day, tao pa rin po sila. Hindi naman po sila ng taong nasa loob lang ng camera. Di ba? So, yun ho yung pinagkatulad ng kontrata ni Maine at saka ni Alden. Na kontrata, napapirma, pero outside of it, behind the camera, hindi po pumayag si Maine at si Alden, which is goods naman. Di ba? <laughs> Magandang ano naman yun, magandang desisyon naman yun sa kanilang dalawa. Di ba? At puntahan natin ang sentro ng ating mga updates. Walang iba kundi ang bulong. <laughs> Bulong nitong si JDL. Kaya nga ang dami nagtatanong, Mr. Pinas, can you check? Can you check the whisper of JDL, Henyo Master JDL to Maine Mendoza? Pakipaulit-ulit po ninyo, no, itong video na ito. Sinend po nila sa akin, no, hindi ko ito mai-upload dahil baka ho tayo ay magkaroon ng copyright. Okay, pero kayo po, see it yourself, no? Maririnig nyo doon na binulong nga nitong si JDL kahit na hindi naka-mic, no, maririnig nyo doon, baka makita ka ni Alden. Yun ho yung tanong, ay yun ho yung bulong.
Nitong si JDL kay Maine. At tawa ng tawa sa Maine, no? Ngayon, ang tanong ng mga netizens sa social media, not just in Facebook, but also in Twitter and Instagram, tatanong nila, ano naman kung marinig ni, kung ano naman kung makita ni Aldenrichards? At ano ba yung dapat na itago? Diba? Ano ba dapat itago at ano ba yung dapat na hindi ipakita kay Alden na binubulong ni JDL? Well, gusto kong mag-conclude, gusto kong magsabi sa inyo kung ano yun, pero wala po ako dun sa pangyayari. Kapag ako'y nag-conclude, pag ako'y nagbigay sa inyo ng mga bagay na pumapatungkol doon, eh, para tayong gumawa ng fake news. <laughs> Okay? Ayaw natin ng ganun. So, syempre, kung ano man yung bagay na yun, ano, syempre yun yung iniiwas nila na makita ng public for Maine Mendoza and Aldenrichards. Ayaw nila ng may public consumption itong si Maine Mendoza at saka si Aldenrichards, ano? Ayaw nila ng may public exposure. Pero hindi nila alam sa ginagawa nila, sila na ang naglulubog sa kanilang mga sarili. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.